Hindi lahat ng tahimik ay talo. Minsan, yung hindi nakikihalo, sila yung pinakamaraming alam. Maraming tao ang nagkakamali ng tingin. Kapag may isang lalaking piniling mag-isa, agad nilang iniisip na siya'y malas sa pag-ibig, socially awkward, o takot lang makipagrelasyon. Pero ang katotohanan, hindi siya iniiwan ng tadhana. Siya mismo ang pumipili na maging mag-isa. Ang ganitong uri ng lalaki ay hindi sumusuko sa pag-ibig. Mas pinipili lang niyang huwag pumasok sa maling relasyon. Alam niya kung gaano kababaw na ngayon ang konsepto ng pag-ibig sa modernong panahon, kung saan mas mahalaga ang likes kaysa katapatan at mas pinapansin ang hitsura kaysa sa totoo mong pagkatao. Ngayon, parang negosyo na ang pag-ibig. Ang atensyon ay parang pera. Mas marami kang nakukuha, mas mataas daw ang value mo. Pero sa paningin ng ganitong lalaki, walang saysay yan. Ayaw niyang maging produkto ng sistema. Bihira na ang mga totoong koneksyon ngayon. Karamihan ay nakabase sa imahe, status, o validation mula sa iba. Kaya imbes na sumabay sa uso, lumalayo siya. Hindi dahil mayabang, kundi dahil marunong siyang pumili ng kapayapaan kaysa gulo. Hindi niya kailangan ng taong magpupuno sa kanya kasi buo na siya. Alam niya kung ano ang gusto niya at hindi niya ito basta-basta isusuko para lang sa pansamantalang kilig. Ang desisyon niyang maging single ay hindi bunga ng kahinaan, kundi ng malalim na paggalang sa sarili. At dito umiikot ang pag-uusapan natin ngayon. Ang limang dahilan kung bakit mas pinipili ng mga lalaking tulad niya ang manahimik kaysa makisabay sa laro ng modernong pag-ibig. Isang nakikita niya ang likod ng ilusyon ng maraming pagpipilian. Sa panahon ngayon, ang pakikipag-date ay parang online shopping. Swipe pa kaliwa, swipe pa kanan, at kung may hindi umabot sa pamantayan, may kapalit agad. Ang ilusyon ng maraming options ay nagdulot ng maling pag-iisip na laging may mas maganda, mas matangkad, mas mayaman, o mas cool. Ngunit sa mata ng lalaking ito, kababawan lang yon. Hindi siya magpapaligsahan sa popularity contest kung saan ang pagmamahal ay parang paligsahan ng imahe. Hindi niya kailangan ang validasyon ng iba para maramdaman ang halaga niya. Para sa kanya, ang koneksyon ay hindi nakikita sa hitsura, kundi sa lalim. Kaya kapag nakakita siya ng taong nakatingin lang sa panlabas, agad siyang umaatras. Hindi niya kailangang habulin ang isang mundo na nakabase sa pansamantalang impresyon.
Alam niya na ang pagiging mag-isa ay hindi pagkatalo. Ito ay tanda ng paghihintay sa tamang tao, yung hindi naghahanap ng atensyon kundi ng tunay na koneksyon. Hindi niya kailangang makipagsabayan sa mga nag-aayos ng sarili para lang mapansin. Siya mismo ang standard na hindi kayang abutin ng mababaw na laro. Dalawa, naiinis siya sa entitlement at sobrang taas na pamantayan. Ang mga lalaking tulad niya ay galing sa realidad. Hindi sila umaasa sa swerte. Nagsusumikap sila, tahimik pero determinado. Kaya kapag may babaeng inaasahan na ang lalaki ay may pera, power at maturity, pero ang naibibigay lang ay itsura o validation, agad siyang napapailing. Hindi siya galit, pero napapagod siya sa imbalance. Maraming kababaihan ngayon ang humihingi ng lalaking may mataas na halaga, pero bihirang magpakita ng parehong effort o kabutihan. Ang ganitong one-sided setup ay hindi para sa kanya. Ayaw niya ng relasyon na parang audition. Gusto niya ng partnership. Alam niya ang halaga niya. Hindi siya matatakot mawala kung kapalit naman nito ay ang kalayaan at kapayapaan niya. Pinili niyang huwag maging bahagi ng isang eksenang puro demand pero kulang sa katotohanan. Hindi niya kailangan mag-perform para mapansin. Nandito siya hindi para aliwin, kundi para mabuhay ng totoo. Kaya kapag nakakita siya ng babaeng sobrang nakasentro sa sarili o sa social media, hindi siya nagagalit. Tumatahimik lang siya at umaalis. Tatlong kakaiba siyang magmahal, tahimik pero totoo. Ang mga lalaking ito ay hindi clingy. Hindi dahil malamig sila, kundi dahil marunong silang bigyan ng espasyo ang sarili at ang taong mahal nila. Habang karamihan ay gusto ng dalawampu't apat na oras, pitong araw sa isang linggo na mensahe, constant update at laging magkasama, siya ay iba. Gusto niya ng balanse, oras para sa sarili, panahon para mag-isip, at katahimikan para magpahinga. Kadalasan hindi ito nauunawaan ng iba. Akala ng babae wala siyang pakialam. Pero sa totoo lang, doon siya humuhugot ng lakas. Hindi siya takot sa commitment. Takot lang siyang mawala ng sarili sa loob nito. Para sa kanya, ang tamang relasyon ay yung parehong may buhay sa labas ng isa't isa, hindi yung kailangan laging magkasama para maramdaman ang pagmamahal. Apat, ayaw niya ng koneksyon na mababaw. Sa panahong mas mabilis ang match kaysa sa paghinga, bihira na ang tunay na lalim. Nakikita niya kung paano ginagawang laro ang pakikipagrelasyon. Puro chat, puro post, puro projection.
Pero sa likod ng mga ngiti, walang substance. Ang lalaking ito ay naghahanap ng babae na marunong makinig, hindi lang marunong magpakita. Gusto niya ng kausap na may direksyon, may prinsipyo, hindi lang nagpapanggap na deep. Kaya kapag nakaramdam siya ng drama o laro, lumalayo siya agad. Hindi dahil matigas ang puso niya, kundi dahil marunong siyang pumili ng katahimikan kaysa kaguluhan. Lima, mas mahalaga sa kanya ang kapayapaan kaysa sa pansamantalang saya. Para sa kanya, mas mabuti pang mag-isa kaysa makulong sa maling relasyon. Nakita na niya kung paano nawawasak ang maraming lalaki dahil sa relasyon na puro gulo. Kaya imbes na makiride sa uso, naglalakad siya mag-isa, marangal, tahimik at kalmado. Hindi niya kailangan ng taong magpapatunay ng halaga niya kasi alam na niya iyon. Mas pinipili niyang manatili sa kapayapaan kaysa ipilit ang sarili sa mundong puno ng ingay at kompetisyon. Kaya oo, baka sabihin ng iba, "Ang lamig mo naman." Pero sa totoo lang, siya lang yung marunong magmahal ng may kamalayan. Hindi para mapansin, kundi para makahanap ng totoong koneksyon na hindi kailangang ipakita sa buong mundo. Sa dulo, ang lalaking ito ay hindi talunan. Siya ang bihira. Sa mundong naghahanap ng validasyon, pinili niyang maging totoo. Sa kulturang puro ingay, pinili niyang manahimik. At sa panahon kung saan ang pagmamahal ay laro, pinili niyang huwag maglaro. Kung isa ka sa mga lalaking ganito, tandaan mo, hindi mo kailangang magmadali. Hindi mo kailangang magbago para lang magustuhan. Ang mga tulad mo ay hindi nawawala. Umaangat lang sa taas ng karaniwang antas. Dahil minsan, ang tunay na kalakasan ay nasa kakayahang piliin ang sarili kahit walang kasabay.